Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang morning po sa inyo ngayong Wednesday. Kamusta na po kayo? Maaari po ang ating Wednesday ngayon ay wonderful. Marami o kaya maraming ulan or whatever kasi tag-ulan na o binabaha tayo.
<laughs>
Pero ano pa rin ba dapat, Daddy, ang ating pong one Wednesday?
Wow. Wow, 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 wow! Hallelujah!
Amen.
<laughs>
So dapat yun, kahit wonderful man yan, dapat wonderful at saka winnable Wednesday po sa bawat sa atin.
Ay, wow, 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 hallelujah. Yan.
Oo nga, Dad, no? Dapat laging wow, wow.
Ay, oo.
Amen. So kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ay nakikinig gamit po ang transistor radio o ang PM radio, yung ating portable missionary radio, at narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nakikinig dyan po sa Visayas at Mindanao at ang gamit niyo rin po ay transistor radio at saka PM radio, nakukuha niyo naman po ang ating programa mula po yan sa DYVS, mula po sa Bacolod. At syempre, kung kayo po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live stream, di ba po? Nandito man kayo mula Aparri hanggang Jolo, kung maganda po yung inyong internet connection, tiyak ko, kuha-kuha nyo yan ng maliwanag at nakikita nyo, naririnig nyo. Siyempre po sa Facebook Live, tayo lang kami ni Dad, pero okay lang yun. Basta nga naririnig nyo yung aming pinag-uusapan kasi nga sabi natin, faith comes from hearing and hearing the Word of God.
<laughs>
So, dalangin natin sa Panginoon, gano'n ano, kaya hold on lang po kayo, dalangin natin sa loob po ng 30 minutes.
Amen.
Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po ang ating Wednesday maging winnable at wonderful Wednesday. At huwag kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo, saan man kayo naroroon. Sa bawat bahagi ng buong sanglibutan, diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras. Sa ganito pong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayon po kayo hatda ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan pa rin natin ways to honor the fathers in your life. Bakit? Kasi nga po nung May, pinagdiwang natin ang Mother's Day. At napagkwentuhan natin kung paano natin ipapahayag ang ating paggalang sa ating mga ina. Nung unang linggo naman ng June, napag-alaman natin na ang June 1 pala ay Global Day of Parents. Kaya nag-usap din tayo patungkol doon. At ngayon naman sa month ng June, binibigyan nating parangal ang mga tatay dahil nga nung Sunday, June 15, ay Father's Day. Eh alam naman natin, hindi tayo lumalayo sa ikalimang commandment na igalang ang inyong ama't ina. At ito ay unang itinuro sa mga Israelita kasama ng 10 utos dahil ito po'y nagpapahayag ng character ng Diyos, ng kanyang values at ng expectations mula sa kanyang relationship. At mas kasamang pagpapala po yun. May kasamang pagpapala ang paggalang sa mga magulang. Ito ay may pangakong mahaba at puspos na buhay mula sa ating dakilang Diyos, di ba? So, nung Lunes po, pinag-usapan natin ang kahalagahan ng na ipag-pray si tatay, paggalang kay tatay, paghingi ng advice kay tatay, ang paglalaan ng panahon kasama si tatay. Ito po ay mga paraan upang ipahayag ang ating paggalang sa kanya. So kahapon naman, pinag-usapan naman natin na dapat i-encourage si tatay, patawarin si tatay, dahil lahat naman po tayo ay nagkakamali at paglingkuran si tatay at laging ipaalala na mahal natin si tatay. Hindi lang po sa salita, kundi sa gawa. So dagdagan pa natin ha. Ngayon naman, encourage him to rest. Ayan. Himukin si tatay na magpahinga. Ang mundo po kasi nagtuturo na ang kahalagahan po ng mga kalalakihan ay nasa kanilang ginagawa o gawain. Ang ginagawa nila ang pinakamahalaga. At ito ang nagiging dahilan kung bakit ang mga kalalakihan po naglalaan ng mas mahabang oras sa kanilang trabaho. Kasama na po dito yung pagsagot sa kanilang cellphone at mga messages na off hours na dapat at kahit minsan nasa bakasyon. So hindi po tayo nilikha ng Diyos na palaging magtatrabaho sa lahat ng oras. Itinuro po ng Diyos sa atin ang rhythm ng trabaho at pagpapahinga. Kaya himukin ang inyong mister o ang inyong tatay na maglaan po ng panahon upang magpahinga at magpalakas. Another thing na we could do, speak blessings over his life. Magsalita po ng mga pagpapala sa buhay ng mga tatay sa ating buhay.
Sabi nga po sa Proverbs 18:21, ang buhay at kamatayan ay sa dila nakasalalay. Makikinabang ng bunga nito ang dito ay nagmamahal. So gamitin ang ating mga salita upang palagiang mag-declare ng blessing sa mga tatay sa ating buhay. So narito po yung ilang mga biblically based blessings upang makapagsimula tayo. Halimbawa, Proverbs 2:6, sabing ganon, sapagkat si Yahweh ang nagkakaloob ng karunungan, sa bibig niya ang kaalaman at unaway bumubukal. So tay, bigyan ka nawa ng Panginoon ng karunungan at discernment sa bawat desisyon na iyong gagawin. O ano pa? Philippians 4:13, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. So pwede natin sabihin, Tay, bigyan ka nawa ng kalakasan na nagmumula sa Panginoong Jesus. O ano pa? Philippians 4:18, at buhat sa hindi mauubos na kayamanan ng Diyos, ibibigay niya ang lahat ng iyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. O, Tay, nawa ay maranasan mo ang kasaganaan ng provision ng Diyos sa iyong buhay at katagpuin niya ang iyong mga pangangailangan sa araw-araw. Ano pa? Proverbs 3:4, sa gayon, malulugod sa iyo ang Diyos at kikilalanin ka ng mga tao. Sa petay, nawa ay kalugdan ka ng Diyos at ng mga taong nakapalibot sa iyo. O di ba? Ilan lang po yan sa mga verses na pwede natin po i-declare sa ating mga tatay. Another, show him patience. Alam niyo po, walang sumusubok ng ating pasensya ng higit pa tulad po sa ating mga family members, di ba? Gayunpaman ang pagiging mapasensya sa ating mga mahal sa buhay. Kasama na rito si tatay, isang pamamaraan ng pagpapahayag ng paggalang. Kabisaduhin ng Ephesians 4:2, di ba? At bigkasin ito sa sarili kapag ang ating pasensya ay numinipis na at malapit ng maputol. Ano yung sabi sa Ephesians 4:2? Kayo'y maging mapagpakumbaba, mahinahon at matiyaga. Magparaya kayo dahil sa inyong pagmamahal sa isa't isa. Ang ganda, di ba? Another, paano natin mapapakita ang ating paggalang kay tatay? Be honest with him. Lagi maging honest sa tatay sa lahat ng pakikitungo natin. Subalit sabihin ang mga katotohanan ng may pag-ibig. Minsan kasi iniiwasan natin ang mga mahihirap na conversation dahil mahirap silang makausap o kaya mahirap nilang maunawaan. Gayunpaman, anyayahan ng Holy Spirit na bigyan tayo ng tamang salita at tamang puso upang tulungang sabihin ang katotohanan ng may pag-ibig. Nangingiti po ako nung binabasa ko ito, pero tunay na tunay po kasi yung mga tips, lalo na kung ang tatay ay senior na. Minsan nalilimutan ni tatay na hindi na siya tulad nung araw na bata pa at malakas. So ang pagiging senior ay nangangahulugan din ng pag-iingat sa pangangatawan. Kaya paalalahanan si tatay na okay lang na magpahinga at hindi niya kailangan gawin ang mga dati niyang kinasanayang gawin. Mas mabuti kung maayos ang kalusugan at hindi magkaroon ng aksidente. Kasi mas mahirap kaya at mas masungit kapag ang tatay ay may masamang nararamdaman, di ba? So, doon naman sa mga younger tatay, bawal po ang workaholic at saka ministryholic. May rhythm ang Diyos sa ating buhay. May panahon ng pagtatrabaho, may panahon ng pagpapahinga. So, huwag pong nakawin ang panahon ng pagpapahinga dahil babawi ito pagdating ng panahon. Maaring hindi mo na makikilala ang mga mahal mo sa buhay dahil lalayo na po lang sila sa'yo dahil mas pinili mo ang career kaysa iyong pamilya. Please lang, huwag gawing collateral damage ang pamilya dahil sa career o sa ministry. At higit sa lahat, speak blessing sa ating tatay. Napakahalaga po na nagdi-declare tayo ng blessing para sa kanila. Ang dami-dami pang mga verses sa Bible na pwede natin gamitin para i-bless si tatay. So sa ganitong paraan, lalong mae-encourage si tatay at laging magiging masaya yan sa bawat araw. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Wow! Salamat. Ways to honor Tatay, June 15, gumalang sa Ama dahil karakter ng Diyos. Mahaba at puspos ng buhay, kailangang idalangin sa tatay. Paggalang kay tatay, hingi ng advice, paghingi ka ng, pag magpahingi ka, <laughs> pahinga ka naman tatay. Busy talaga si tatay. Kaya magpahinga naman. Speak blessing, blessing. Nanggagaling sa dila ang mga pagpapala. Bigyan siya ng blessing ng karunungan, strength mula sa Diyos, kasaganaan, malulugod ang Diyos at mga tao. Pagpasensyahan siya. Ang sabi mo, Ephesians 4:2, kayo'y maging matyaga, magsabi ng totoo, sabihin sa pag-ibig, paggabay sa Espiritu, senior na, <laughs> magpahinga na. Younger tatay, bawal ang workaholic. Career, Bigyan ng pansin ang karakter. Yaon ang mahalaga. Maraming verses na binanggit si Beth, kayo na ang magsaliksik. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral, sa ating palatuntunang gabay. At ano po ang dapat nating bigyan ng pansin? Sa kabilang dako, patuloy ng kanilang tatay sa pagbabahagi, hango pa rin sa Through Tatay's Eyes Legacy Book. At may pagpapayong mahalaga, tunay, at may babala rin naman si tatay. Ano nga po ang babala at mahalagang mga pagpapayo rin? Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Wow, pakinggan. Naririto po. Nais kong sabihin sa inyo, nagpapatuloy magsalita si tatay, na huwag kayong basta-basta padadala sa mga sinasabi ng mga tao patungkol sa inyong virtue o kahalagahan. Sa nakikita nila sa inyong mga skills at talents, kayo ay pinupuri nila. Paalaalang patuloy ng tatay, mabuti ito sa inyong mga self-esteem, ngunit masama ito sa inyong yabang, lalo na kung naniniwala <laughs> kayo sa kanila agad-agad. Tandaan mga anak, sa mundong ibabaw may dalawang kapangyarihang siyang ngayon ay naglalaban, lalo na nga sa ngayong end times. Ang makapangyarihang nag-iisang Diyos ay kinakalaban ni Satanas at ng kanyang mga kaanghelan. Kung kaya't wow, ingat nga talaga. Ano nga po ba talaga ang kaganapan o ang pangyayari sa katotohanan lamang? Sa ating mga samahan, sa ating kinalalagyan, sa komunidad, o sa ating kapalibutan, ano nga po ba talaga sa mundong nahulog sa kasalanan? Naririto po. Nakalulungkot nga mga anak dahil hindi nila nakikita talaga ang sa inyong nasa sa loob at sa mga panglabas lamang ang kanilang batayan. Saan? Sa kanilang mga assessment o pagtaya at pagpapahalaga sa inyo sa mundong ibabaw na ating ginagalawan. At saka naman pati mga anak sa mundong ito, ay ano ang mangyayari sa lahat, patuloy ng tatay? Ang lahat sa mundong ito'y mawawala, maglalaho, kaya nga lilipas din ang kanilang mga pagpuri at mga makataong paghanga. Tandaan ninyo, alang-ala aking mga anak, sa mundong ito, patuloy pa rin ang tatay sa pagpapabahala sa kanyang mga piling anak. Ang mahalaga at ang ating kinakailangan ay ang buong katotohanan lamang, ang truth.
At hindi nga ito lumilipas kailanman. Amen po tayo riyan. At ano ang siyang tunay na magpapalaya sa inyo? Pagdidiin ng may buong malasakit na tatay sa kanyang mga anak. Amen. Ang Biblia, ang salita ng Diyos ay nagbabadya galing sa mga awit 39:5. Ano po ang pagsasabi? Na ganda ay isang pangpisikal na bagay lamang. Kung kaya't gaya ito ng hamog na sa ngayon ay naririto, ngunit bigla ring mawawala at mawawala ang tunay paalaala ng kanilang tatay. Ako naman anak, ang daddy mo, sang-ayon akong tunay sa tatay, ito naman ang sasabihin ko anak. Ang papuri ng tao ay sa mundong ibabaw ay hindi dapat pagsandigan ng ating buong pagtitiwala. Bakit ika mo? Dahil ito ay hindi matatag na bato, ngunit mga buhangin nga po lamang, na madaling gumuho, tubig lamang ang kailangan. Kita mo na anak, si Hesu Kristong batong sandigan ang ating tunay na kailangan sa ngayong kapanahunan ng end times. Wow, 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 di ba anak? Amen, amen, glory to God.
Opo, Ama. Totoo po iyon. Yung katotohanan po na lahat tayo, kasi dun sa advice ni tatay, sabi niya, lahat to mawawala sa mundong ito.
<laughs> Mm-mm.
Lahat ito mawawala.
Mm-mm.
Lahat ito ay maglalaho. Lahat ito. Totoo po yun. Kaya nga po, di ba, ang laging kontrapelo, tama ba yung term ko?
Mm.
Godliness and materialism. Yan yung lagi.
Yes.
Yung pagsunod ba sa Panginoon o yung pagsunod sa naisin, layunin, ganyan. Di ba nga po, pinag-uusapan natin sa Gabay Library kanina, paalalahanan si tatay na ano, mahalaga yung nagpapahinga, mahalaga yung kahit may career ka o may ministry ka, meron ka pang mas mahalaga dyan.
Yeah. Mm.
Ang mahalaga, yung heavenly treasures, yung kaluluwa ng mga anak natin na sana makakilala sa Panginoon, kaluluwa ng mga taong pinaglilingkuran natin, mahal sa buhay, na nadadala natin sa Panginoon.
Mm-hmm.
Yun po yung heavenly treasure. Kaya nga sa Matthew 6, sabi, huwag tayong magpakabalisa dun sa mundong ito. Sabi niya, ang gawin natin, ang hanapin natin yung heavenly treasure. Kasi yun, hindi yun mawawala.
Mm-hmm.
Yun yung magandang paalala po sa atin ng mga magulang, mga mananampalataya, na ngayon sa sobrang napaka-materialistic ng mundong ating ginagalawan.
Ay talaga.
Di ba po?
Kasi para dito sa mundo, akala pag may malaki kang bahay, may magara kang kotse, marami kang alahas, ang mga damit mo ay naka, ano tawag nun, Daddy?
Mm.
Yung mga original, yung mga ganyan. May bag ka na 100,000 ang halaga.
Mm. Mga branded, mga branded.
Mga branded. Naku, mga kaagapay, mawawala rin lahat siya.
<laughs>
Hindi mo yung madadala sa langit, di ba? Kaya, ang mas mabuti pa, focus, mag-refocus. At tama yung sinasabi ni Daddy, we're on the end times. Soon and very soon, tutunog ang pakakak, makikita natin ang Panginoong Jesus.
Yeah.
Eh baka yung mga materialismo natin ang siyang nagdidikit sa atin sa lupa. Di ba po? Hindi dapat.
Mm-hmm.
Dapat yun yung puso, tama yun eh, puso, ano ba ang mahalaga, mga pagpapayo sa atin sa banal na kasulatan na mula sa ating Heavenly Father, di ba po ang Diyos, siya yung ating Heavenly Father.
Mm-hmm.
So dapat yun po yung lagi nating binibigyang halaga. Okay po, so pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, ang ganda-ganda naman po ng reminder mo sa amin on this Wednesday na talagang dapat binibigyan po naming halaga yung mga babala mo, yung mga payo mo sa iyong salita bilang aming Heavenly Father. Lord, ang dami-dami mga principles na nakikita namin sa banal na kasulatan na talagang nagbabago na aming puso, nagfo-focus ng aming paningin sa iyo lamang, at pinapakita mo sa amin na you are more than everything. You are more than all of this. This world is not our home. We are just passing through. At yung treasures namin, they are laid down beyond the blue. At yun po yung dapat namin pwedeng panghawakan, Panginoon. So Lord, salamat po sa mga warning, salamat po sa mga reminders, dahil yun po yung nagbibigay sa amin ng focus to look upon you alone, Lord Jesus, the author and the finisher of our faith.
Mm-hmm.
Lord, today, salamat po sa aming mga kaagapay na today po is their special day.
Amen.
Una-una na po kay Lloyd Slakap Sibulo, maraming maraming pong salamat sa kanyang buhay. Dalangin namin, Panginoon, patuloy na pagpapala at paggabay, Panginoon, sa kanya. Lord, we also remember to pray for Pastora Flor Samson. Salamat po sa kanya, Panginoon. Dalangin namin patuloy na paggabay mo rin sa kanya. Ganon din po, Panginoon, kay Nina Santos, kay Mapet Atienza Ferrer, ganon din kay Menchi Asuncion, ganon din kay Kuya Egay Mortel. Salamat po, Panginoon, sa kanyang buhay. Nagpapasalamat kami, Panginoon, kasi napakabuti mo, Lord, at nararanasan niyo ng iyong mga anak.
Lord, at this stage and time, maaaring hindi po namin nabanggit ang pangalan ng aming mga kaagapay na ngayon di po ay kanilang special day.
Amen.
So Father, we pray, Lord, saan man po sila, dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. Panginoon, dalangin namin talagang blessings overflow. Nagpapasalamat kami, Panginoon, sa iyong kabutihan dahil pwede kaming manangan, Panginoon, sa iyong mga pangako dahil ikaw ay constant, ikaw po ay pwede namin pagkatiwalaan. So Lord, maraming maraming pong salamat. At sa amin pong mga kaagapay na currently on their way to work, mga young professionals or mga nasa secular field ng kanilang mga gawain, patuloy, Panginoon, na makita na ang field na to, aming workplace, is also our mission field. At magliwanag ang aming mga buhay bilang patotoo sa iyong kadakilaan at katotohanan. Marami pong salamat.
Panginoon, sa mga kabuhanginan o sa buhanginan na madaling gumuho, tubig lamang ang kailangan. Kung kaya't si Kristong batong sandigan ang aming tunay na kinakailangan sa ngayong kapanahunan ng end times. At alam po namin, Panginoon, na siya'y aming kaugnay. Kung kaya't kami, Panginoon, ay hindi matatakot sapagkat alam naming hindi niyo kami lalampasan. Patuloy ang inyong gabay. Amen, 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 amen.
At isulat, no? I-journal nyo para meron kayong record of how God has dealt with your life. But that's a choice you have to make, kaagapay. Tandaan niyo po yan. So ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, At sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw at si Kuya Benji Musura at ang ating po mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo TV, Prodtech, Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Jericho Flores po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, na nagsasabi kapag si Hesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Tandaan po yan. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.